Alright. So, nandito tayo ngayon sa ano, kahabaan ng ano, papuntang Mansyon ni Marcos. Ngayon, kasama ko si Jmar. Diyan na lang kami nagpangita. Ngayon, iti-test natin yung ano, yung kung ilang decibel ba yung SC Project. Ito, wala tong ano, walang silencer. Oh. Walang silencer yan. Oh, walang harang. <laughs> Oh, yan, walang silencer, ha. Ngayon. Bro, ikaw magbomba. Ikaw magbomba.
Paano natin? Ano ba gusto mong bomba?
Hindi, kasi susukatin natin kung ilang decibel.
Ah, sige, sige.
Oh. <laughs> Ilang metro ba? Isang metro?
Isang metro lang, mga ganito lang yan eh.
Malapit lang, no?
Oo. Iba kasi tinututok dito eh.
Ay, yung iba.
Oo. Mga ano yun, mga abnormal yung mga tao yun.
O di. O, sige nga. Ayan. O, sige bro. Bomba mo nga. Dito.
Bomba.
Oo. Oh. 80 nga lang eh.
Ha?
80.
Iba naman kasi yung ginagawa nila, binibirit nila eh.
Oo nga eh. O sige nga.
Oh, biritin ko.
Oo. Oh, 85 eh.
Ano ba pasok ng ano?
Ha?
Ano ba yung pasok ng...
O pagka ganyan naka-idle, ano lang siya oh.
Gago, namatay. Bomba.
Oh. Taka na, hangin ng nano ko.
Dito kasi dito tinatapat.
<laughs>
Dito oh, iba. Kaya mo, try mo itapat dito.
Dito?
Yan, yan. Ginaganyan nila yun eh.
O sige nga.
Ba?
Ganun pa rin eh.
Ha?
Ganun pa rin. O ikaw.
85 lang?
O 85 lang ano.
Oo.
So pasok talaga siya sa ano.
Oo, bawal pa rin yun eh.
Ha?
Bawal pa rin yun. Sa amin, pinipiti namin eh. Pambagong taon lang.
Nagre-record ba ako?
Pambagong taon lang yun, pre.
Bagong taon lang eh.
Eh, hindi ko nga maintindihan. Ba't hinuhuli? Pero pasok naman siya, di ba?
Di ba wala sa loob eh, kahit saan.
O, so yun lang, no?
Sa lugar namin.
Nakita nyo na kung ilan decibel yung ating SC project. Walang ano yan, walang silencer.
Oo. Testing ako, nakakamiss talaga pre.
Ha?
Wala rehistro yung motor ko.
O, sige. <laughs>
Nakakamiss tuloy. Dati may binibintang ganito, 200, ano lang, 15,000.
Tetesti. Eh.
Oo, alam nga lang kuhay.
Abot mo, abot.
Oo, taas nun.
Parang, ba't, ano, tumaas?
Oo. Kinakami at bago ba gulong to?
Baka, hindi ka, <laughs> baka matumba ka. O, tingnan, yun, ano.
Yan, bago ko dito.
<laughs> Ang iksi niya. <laughs> Puta.
Ay, ako nakakatakot, boy.
Ha?
Mamamatay ako dito ng umaga.
<laughs> Kaya susundan natin. <laughs>
Ano, tayo.
Hindi mo kasi abot eh. <laughs>
Nanibago ko sa motor na malaki ko. Hindi kaya ko sa ano eh.
Bakit?
Yung scooter.
Ah.
Yung practice ko sa ganyan.
Hindi, nag-aalala ako sa'yo pag titigil ka. <laughs>
Kakanibago. Ganun pala pag ano, pag nag-umpisa ka sa ano, kaya malaki.
Oo.
Tapos biglang nagmaliit ka lang, kanibago.
Hmm. Nag-aalala ako eh.
Kaya pala yung iba, bilib-bilib nung una sa akin, tapos nagtaas ako, kung nakakaya ko daw yan. O, bago gulong ba? Kaya pag puta lahat, bago sana all. Oh, sana all.
O, nilakihan ko kasi kaya ito parang tumaas.
Sponsor. Oo. Panibago talaga, pre.
<laughs>
Oo nga, promise. Kaya kabila na pa ito, oh. Kaya pala nibago ako, bumaba din yung ano eh.
Oo, ito pinalitan ko.
Parang style ninja.
Ha?
Parang style ninja kanina. Ano parang ninja scooter?
Pinalitan ko lang yung manubela.
Tambutso pa lang, halataan ako sila galing eh.
<laughs>
Sabi ko, ito pinakabulabog sa ano. Ay, bago ko, nanginig yung katawan ko. Kaya pag wala ng practice ko talaga.
Hindi, alam ko naman magaling ka magmotor eh. Kaya lang, nag-aalala ko pag titigil kasi <laughs> hindi mo abot eh.
Oo, tumaas pati, tumaas. Alam mo, wala nang practice, puro bike na lang.
Nakita yung dati, pangit eh.
Yan, problema, hindi ako marunong magbike eh.
Yun lang, oh.
<laughs> Hindi, marunong ako.
Mga kanibago, pagdadaling pre. Malakas ba ilaw niyan? Oh.
Hindi, ano.
Ayos ba ilaw? Ayos.
Saan ba kami bumayahe noon? Umano?
Pre, ang pogi tingnan, pre.
Ha?
Promise, ang pogi tingnan.
Oo nga eh, pag, nung sa malayo, pag yung tignan.
Ay, mo magkano na yung ganyan ngayon doon?
Magkano?
Ano lang. Meron ka na. Basta 15, meron ka na.
Oo.
15 or 20, ganyan. Ano, paano kasi dami kasi nilalabas sa brand na Rusi.
Oo nga eh, ang daming mga bago, no?
Ay, shot. Ay, may stock ba yan?
Ha?
Gumagana ba yan?
Oo.
Ay, pagaling ka sa Sky Dragon, ha.
Hindi.
Bike tayo minsan. Bike ako, motor kayo. <laughs>
<laughs> Ah, punta tayo doon?
Ha?
Pupunta tayo?
Hanap ko pa. Doon sana kakain. Kaya, alala ko, baka mamaya, eto. Pagkakain ako dyan, may para sa dun eh. Ang problema, baka hindi tayo magpangabot.
Hmm.
Tapos umuulan pa, umambon kanina.
Oo nga eh, naambong kanina.
Kaya nag-aalangan ako tayo, pupunta kaya yun? Kasi umambon. Sabi pa nga ako sa'yo, huwag ka muna pumunta, baka abuti ka ng ulan eh.
O, saan tayo? Doon? Hintayin na lang kita ron.
Hanap tayo ng kainan, oh. Ikaw na, oh.
O, sige.
Tuhod, ah.
Ha?
Takbong 100. Takbong 100, 40 tuhod.
<laughs> Nakakatakot yung mama. <laughs> Ayun! Nakita nyo kung ilang decibel ba yung SC project na walang silencer.
Ngayon, depende na lang yun, no, sa enforcer <laughs> o LTO or checkpoint. Pero sa checkpoint naman, eh, para sa akin, no, 100% eh, pasok naman yan kasi na-checkpoint na po kami sa parteng Mabitac. Eh, hindi naman pinansin yung aking tambucho, no? Muli, no, pagaling ka, Master Red Dragon.